So good morning mga ka-Farmer Choice. So ngayon nandito po tayo sa ating tanim na sitaw. So monitor kasi tayo ngayon kasi kaya hinto lang ang ano, kaya hinto lang ng ulan. So halos isang araw at isang gabi na dire-diretso yung ulan. So buti naman at hindi tayo dito ah, binaha. So sa part po ito ng ano dito sa Leyte. So pakita ko sa inyo mga ka-Farmer Choice yung tanim kong sitaw. Ayan. So marami na siyang bunga. Yan, bulaklak. So sunod-sunod na yan mga ka-Farmer Choice. Ayan oh. Pati doon sa kabila dito, yan oh. Yan. So magkakano lang tayo nito mga ka-Farmer Choice. So baka yung mga bulaklak ngayon na ito. So ito siguro baka magkalaglagan yan sa sobrang ano, sa sobrang basa yung lupa. So okay lang yan kasi yung mga ganito mga ka-Farmer Choice ay yan, may mga sumusunod na bunga yan. Kaya hintayin na lang natin yung mga susunod na bulaklak. Yan, napakaraming bulaklak na mga ka-Farmer Choice. So hanggang doon yan. Yan. So sa ngayong darating na linggo ay makakapag-harvest na tayo. Ito siya. Yan. So kagandahan lang mga ka-Farmer Choice ay hindi binaha yung ating area dito sa tanim natin na sitaw. Ito. Ayan, hanggang doon yan mga ka-Farmer Choice. Yan. So mamaya naman tingnan natin yung tanim natin na ampalaya at saka talong doon sa isang area. Kung ano yung ano doon kalagayan. So yan muna mga ka-Farmer Choice.